So welcome Relardz T V. Okay no, so sa ngayon mga ka-idol, nakita nyo to mga ka-idol. Ito ay piling hollow block. Nakita nyo to mga ka-idol, napaka-straight ng piling hollow block ko. Okay, ano ba ang ginawa ko para bakit napaka-straight yung piling hollow block? So kung gusto nyo malaman, tapusin nyo lang ang video ito pagkatapos ng aking intro.
Kung bago pa lang kayo sa channel ko, don't forget to subscribe or click subscribe, hit the bell, and hit the bell again para manotify kayo or para masundan ninyo ang mga susunod upload na mga videos ko.
Ka.
Thank you!
Okay no, balik tayo sa tanong, ano ba ang ginamit ko para magiging uh, matuwid yung piling hollow block ko? Okay, uh, madali lang mga ka-idol. Yung ginamit ko ay uh, bakal. Uh, ganito ka-straight. Ito yung ginamit ko nga guide para yung piling hollow block ko ay lalong matuwid na gaya nito. So sa ngayon, uh, ilagay ko to para itong piling hollow block ko ay lalong uh, matuwid or lalong straight yung piling hollow block ko. So sa ngayon, ilagay ko na to mga ka-idol. Okay no, ilagay ko na to mga ka-idol. Uh, ito yung guide ko para pagtalian ko ng uh, pagtalian ko ng tali. So nakita nyo mga ka-idol na mabilis ko lang na ilagay yung bakal sapagkat uh, may guide na ako mga ka-idol. Itong kahoy na to, guide ko lang ito mga ka-idol dito. So itong bakal, guide ko din sa parang mataas na na piling hollow block. And then para lalo siyang uh, matuwid, sintinaduhin natin or gamitan natin ng ato tunton sa Bisaya para lalo siyang uh, matuwid.
Okay no, so sa ngayon mga ka-idol, nakuha ko na yung uh, tamang level o tamang tuwid ng uh, bakal na inilagay ko. So ito na yung guide ko mga ka-idol para sa uh, aking uh, linsa mamaya sa pag-pile ko ng hollow block. So okay no, so sa ngayon mga ka-idol, tapos ko nang na-pile yung hollow block. Okay no, nakita nyo to mga ka-idol na napaka-straight yung piling hollow block ko sa pamamagitan ng bakal na aking ginamit. So ganito lang mga ka-idol no, gumamit lang tayo ng dalawang pirasong bakal para ilagay natin dito yung isa sa dulo para yung uh, pader o yung yung wall nyo ay napaka-straight na gaya sa ginawa ko.